So yun, hello mga guys. Ayan, uh, si Kabilogs in the house. Ayan, pagdating namin dito guys sa may uh, bandang Santo Tomas mga lodi, mainit na. Ayun oh, dun kanina guys sa may bandang uh, Laguna, sa may Calamba, umuulan. Pagdating dito guys sa may bandang Santo Tomas, ito, mainit na mga lodi. So medyo traffic lang dito guys, gawa nung ginagawa yung kalsada mga lodi. So madadaanan natin yung nag-iisang building na mataas dito sa Santo Tomas mga lodi. Makita mo naman na yung videos natin ay dalawa, 'di ba? Makita mo yung isa sa right side, yung isa sa left side, 'di ba? Makita mo yung building, nakikita siya, 'di ba? Nag-iisa lang yan mga lodi. So shout out sa lahat ng mga viewers natin. Ayan, going to Batangas tayo guys, 'di ba? So chill driving lang tayo. Thank you sa mga nag-heart, mga nagla-like, nag-share ng ating mga videos, and sa lahat ng mga solid supporters natin, mga O F W. Ingat-ingat kayo lagi dyan. So yung income natin, ilagay sa tama mga lods, ilagay sa maayos kasi ang hirap kumita ng pera. Huwag puro one day millionaire, huwag yung puro gastos mga lodi, lalo na sa mga driver na kagaya natin, 'di ba? So ito, ah uh, chill driving lang tayo mga lods. Pagdating natin dito guys sa Santo Tomas, oh, di ba? So maluwag na mga lodi. Ayan na yung update ngayon guys ng ginagawa ng kalsada. Pag natapos to mga lodi, napakaluwag na. So hindi na gaano masikip, 'di ba? So dalawang linya lang yung dito sa atin na dinadaanan kasi yung kabilang side, so hinuhukay pa yan. So ito yung kabilang linya natin sa katabi natin bandang left side. Ayan, may mga buhos na siya ng semento mga lodi. Medyo maganda na guys. Mga by uh, December siguro baka pwede na to i-open or baka next year, 'di ba? Ganun kaganda yung way galing kang Laguna to Batangas mga lodi. For the chill driving lang tayo mga guys. Thank you sa lahat ng mga viewers natin dyan. And shout out sa lahat ng mga taga Laguna City and mga taga Batangas City. Shout out sa inyong lahat and sa mga taga Bulan, Sorsogon, sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana, sa mga Bisaya, sa mga Ilocano, Ilocana. Shout out sa inyo lahat dyan. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, and the Philippines. Ayan. Shout out. Ingat sa mga biyahe mga buddy, sa lahat ng mga driver na kabady natin dyan. Yan si Kabilog in the house. For the chill driving lang tayo mga lodi. Thank you sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa mga nagko-comment, sa mga nag-share, nagla-like ng mga videos natin. Ingat kayo lagi.
What?
Thank you and God bless sa lahat ng supporters natin. Kabilogs in the house. Chill driving. Ingat kayo lagi. Bye-bye.